Magandang umaga, narito na ang mga unang balitang hatid ng GMA Integrated News.
Iba't ibang problema ang nararanasan ng residente sa ilang probinsya kasunod ng mga pag-ulan at pagbaha. Sa Dagupan nga, nagkakaalipungan na ang ilang residente dahil sa ilang linggong baha. Sa Davao City naman po, sumabog ang sasakyan ng isang abogado ilang minuto lang matapos niya itong iparada. Yan ang unang balita ng host ng At Home with GMA Regional TV na si Cyril Chavez. Cyril, maayong buntag.
Yes, Maris, mayong buntag, paniwala ng abogadong may-ari ng sasakyang sumabog na may kinalaman sa kanyang trabaho at hinahawakang kaso ang nangyaring pagpapasabog. Basag ang salamin sa likurang bahagi at na-flat ang dalawang gulong ng sasakyang ito matapos sumabog sa Eco West Drive, Ecoland sa Davao City kahapon. Agad dumating ang Explosive Ordnance Disposal o EOD team ng Davao City Police Office para magsagawa ng post-blast investigation. Sa kabutihang palad, walang naiulat na sugatan sa insidente.
Initially mo na ingon nga mortar, pero di pa man nato na siya matino gyud kung mortar kay under pa i kuan mo na nila i kuan nila ba i buoho nila ang tanan fragments, no? From there makitaan kung unsa ang gigamit nga explosive.
Ayon sa nagmaneho ng sasakyan, ilang minuto lang matapos niyang iparada ang sasakyan ay sumabog na ito. Paniniwala niya may kinalaman ang pagsabog sa hinahawakan niyang kaso.
Pinaghihinalaan niyo lang po.
Most likely sa kaso.
Saan po na kaso?
<laughs> Daghan mo lupa.
Higit saan po? Lupa. Dito sa Davao?
Tapos, No, somewhere else.
Pero may threat na kayo before?
Yes. Meron daw dumaan na Pajero Black. Tapos bumaba daw sa likod. Tapos after that, umalis.
Initially may nakuha kita nga mga footages, no? Makaingon mi initially nga kini nga kuan footage na nakita nato, naglakaw lang ang duha ka tawo, no? Nya pagkahuman nihapit anang sakyanan, unya na siya gisuksok sa ilalom sa sakyanan. Unya pagkataod wala na abtan og mga 5 minutes, ibuto dayon ang mga sakyanan, no?
Bumuo na ng Special Investigation Task Group na tututok sa investigasyon ng insidente. Sa Talisay City, Cebu, ilang aksidente sa kalsada ang naitala bunsod ng malakas na ulan. Ayon sa hepe ng City Toda, mabilis na patakbo at madulas na daan ang dahilan sa mga aksidente.
Sukad sa pagsugod sa uwan mga alas 5 pasado kagahapon, hangtod na anang pagkagabi, nakatala mi og upat ka mga alarma nga kasagaran mga dumbol, no?
Sa Mandaue City, Cebu, binaha ang ilang lugar bunsod rin ng malakas na ulan Miyerkules ng gabi. Sa Barangay Subang Dako, kinailangan gumamit ng pump ang mga kawani ng barangay upang matanggal ang tubig baha sa Albano Street na malapit sa Barangay Hall. Dahil sa baha, may ilang driver ang nag-alangan na dumaan sa lugar pero may iba na naglakas loob na suungin ito. Ilang linggo namang binabaha dahil sa high tide ang Barangay Pantal, Dagupan City, kaya ang ilang residente nagkaroon na ng alipunga.
Kaya Makati na masusugat.
Mahirap talaga. Maapdi.
Makati.
Oh, Makati, maapdi.
Ayon sa Health Authority, ang alipunga ay isang impeksyon mula sa fungus. Payo ng otoridad sa mga tinatamaan ng alipunga, agad na magtungo sa barangay health centers.
Lumusong sa baha at nabasa na po no, yung inyong sapatos o yung inyong mga medyas, wag na po natin itong iwan. So as much as possible, no, after po kayong lumusong sa baha, maghugas po agad ng inyong mga paa at tuyuin po.
Sakaling malala na ang alipunga, magpakonsulta na sa doktor. Nagbagsakan ang malalaking tipak ng bato sa kalsada sa Barangay San Mariano, Bantay, Ilocos Sur, dulot ng mga pag-ulan dala ng habagat. Agad na nagsagawa ng clearing operations ang LGU.
Agad-agad naman naka-standby naman yung mga team namin ng Bantay. Narubingan namin din yung heavy equipment operator namin naka-standby na din po. So agad-agad din naagapan yung landslide doon.
Labis daw ang pangamba ng mga residente at motorista sa tuwing dumadaan sa nasabing lugar.
Amano nga idi makalabas kami, amano nga bimagsak gidadakkel. Kadag ito isumanin ati problema mo ta daytoy matutudon. Siyempre lumukneng da, agkwada, bumagsak da.
Lalo na kapag heavy rain, talagang bumabagsak yung mga debris doon.
Hiling ng mga motorista, madaliin ang paglalagay ng slope protection sa bundok. At yan ang pinakahuling balita mula sa iba't ibang rehiyon ng bansa. Abangan mamaya dito sa Mindanao ang At Home with GMA Regional TV alas 8 ng umaga pagkatapos ng unang hirit. Maris.
Daghang salamat, Cyril Chavez.
Napinsala ang ilang gusali dahil sa magnitude 6.3 na lindol kahapon. Sa isinagawang damage assessment ng Batangas City Disaster Risk Reduction and Management Office sa mga gusali sa lungsod, nakita ng maliit na sira ang pader ng Minor Basilica ng Inmaculada Concepcion sa Poblacion, Batangas. Under verification at assessment pa ito ng CDRRMO.
Napinsala rin ang ilang bahay sa Lubang Island sa Occidental Mindoro. Isa sa mga bahay nagkaroon ng mga bitak sa pader. Ang isa naman nabutas ang kusina nang gumuho ang bahagi ng pader. Ayon sa lokal na pamahalaan, wala namang naitalang nasaktan dahil sa lindol. Sa Metro Manila naman, nakitaan ng bitak ang Boni at Ayala stations ng MRT. Ayon naman sa Department of Transportation, hindi ito dapat ikabahala. Balik normal ang operasyon ng tren isang oras matapos ang lindol.
Inaprubahan ng National Water Resources Board ang extension ng pagdadagdag ng alokasyon ng tubig mula sa Angat Ipo La Mesa Water System. Kasunod nito ng hiling ng Metropolitan Water Works and Sewerage System o MWSS na palawigin ang 52 cubic meters per second na alokasyon mula June 16 hanggang 30. Sa una kasing napagkasunduan, dapat ay hanggang June 15 lang ang nasabing water allocation at bababa ito sa 50 cubic meters per second pagpatak ng June 16. Ayon sa MWSS, dahil sa desisyon ng NWRB, maiwasan ang mga posibleng water service interruption sa mga lugar na kanilang sineserbisyuhan.
Ito na po, world domination para sa Voltes V Legacy. Pasok ang Kapuso Primetime Series sa top 10 most followed news shows on Instagram. Based on world information tracking on thewit.com. Voltes V Legacy ang bukod tanging Pinoy TV series na nakapasok sa listahan. Nasa 10th spot ito na may 10,000 followers na as of last month. Kilala ang The Wit sa pagbibigay ng information sa producers, broadcasters, distributors at advertisers worldwide tungkol sa best TV and digital content. Abangan po ang susunod pang epic battles ng Voltes 5 team para ililigtas ang planet Earth mula sa Bozanians.
Igan, sa ikalimang sunod na araw namataan ang mabagal na paglabas ng lava mula sa bunganga ng Bulkang Mayon. Ayon sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS, kahapon nagkaroon din ng dalawang volcanic earthquake at 306 na rockfall event o yung pagbagsak ng mga bato. Posible rin daw magkaroon ng lahar flow sakaling umulan ng malakas. Nanatili ang Bulkang Mayon sa Alert Level 3 at para sa kaligtasan ng mga residente, minumungkahi ni Albay Governor Edsel Lagman na permanenteng ma-relocate ang mga nakatira sa 6-kilometer permanent danger zone.
At eto mga Mateo!
Oh, happy anniversary, BTS! Happy anniversary!
<laughs> Yes, ito pa nga ang iba nating mga chika ngayong Friday. Proud Papa si TiktoClock host Jason Gainza sa IG. I-share ni Jason na nag-graduate bilang cum laude ang anak niyang si Ruby sa course sa psychology sa University of Santo Tomas.
Wow.
Sabi pa ni Jason, sulit lahat ang pagod, puyat at tiyaga ng kanyang anak sa achievement na yan.
Bye, Jason! Congratulations!
Congratulations!
Kaibigan ko yan si Jason.
Ibinida ng ating economic manager sa isang pulong sa Singapore ang ilang pangunahing infrastructure projects. Bahagi raw ng mga proyekto ay popondohan ng Maharlika Investment Fund kapag tuluyan na itong naisabatas. May unang balita si Bernadette Reyes.
194 na infrastructure flagship project sa ilalim ng Build Better More programs ng administrasyon ni Pangulong Bongbong Marcos ang ilan sa mga binida ng mga economic managers ng bansa.
Secretary Balisacan mentioned the 194 infrastructure projects.
Sa Philippine Economic Briefing sa Singapore, kabilang dito ang mga proyektong may kinalaman sa physical connectivity, water resources at agrikultura. Tinatayang nagkakahalaga ito ng 8.3 trillion pesos. Mahigit kalahati nito popondohan ng Official Development Assistance, habang mahigit 30% popondohan sa pamamagitan ng public-private partnerships. At bahagi ng mga proyekto popondohan sa pamamagitan ng Maharlika Investment Fund.
We want the Maharlika Fund to be able to finance some of them, or not all of them. So we have identified another source of funding for this very important infrastructure projects that will make a difference in the landscape of the Philippine economy. We will graduate into a upper middle income country soon, in maybe in a year or two, and that means we will not be entitled to the same ODA funding. So that is another source of funding.
Sa taya ng National Economic and Development Authority o NEDA, inaasahang maaabot na ng Pilipinas ang upper middle income status sa susunod na taon o sa 2025 at isa sa mga paraan para maabot ito ang pagpaparami ng mga mamumuhunan sa bansa.
So one thing that he noticed was that among our ASEAN, our dynamic neighbors, the Philippines has the lowest number of bilateral trade relationships or multilateral. So what the president wants is to rapidly expand that.
Sa bahagi naman ng Department of Budget and Management, sinisigurong nabibigyan pansin ang mga sektor na higit na nangangailangan ng pondo.
We have allocated much of the budget to social transformation, meaning education will corner 17% of the budget. The health sector will get a boost of 19%. Food security increased by 30%. Social protection to ensure that everyone, that there's no one left behind in terms of cash assistance and cash programs.
Samantala, bumaba na ang inflation o bilis ng paggalaw ng presyo ng mga produkto at serbisyo sa bansa. Gayunpaman, binabantayan ng Bangko Sentral ng Pilipinas ang ilan sa mga maaari makaapekto sa ekonomiya, kabilang na ang posibleng panibagong dagdag singil sa pamasahe, pagtaas ng presyo ng pagkain, posibleng pagtaas ng sahod at epekto ng El Nino at mga pangyayari sa labas ng bansa.
We've always looked at the risk of a lower GDP globally. That would mean lower trade with our partners and then lower domestic economic activity, which would then feed on to the price level.
Ayon sa mga economic managers, target na makapagtala ang Pilipinas na hanggang 8% na paglago ng ekonomiya sa mga susunod na taon at maging isang first world na bansa sa hinaharap.
Some estimates show that the growth potential of the economy is 6%. No? But what we are doing is to push that up by building human capital, building infrastructure, reforming our institutions, so that we can grow at 6.5 to 8% a year. And if we do that, our estimates suggest that by 2040, we could achieve the level of income and development that South Korea had achieved when it entered the first world.
Ito ang Unang Balita, Bernadette Reyes para sa GMA Integrated News.
Muling kinilala ang husay sa pagbabalita ng GMA Integrated News sa 2023 Pro Patria Journalism Awards. May unang balita si Jonathan Andal.
The 2023 Pro Patria Journalism of the Year for TV News Reporting goes to GMA Integrated News.
Muling kinilala ng Rotary Club of Manila ang husay sa pagbabalita ng GMA Integrated News nang igawad nila ang 2023 Pro Patria Journalism Award for TV News Reporting. Pinuri ng grupo ang estilo ng pagbabalita ng GMA Integrated News na anilay may built-in na sistema ng check and balance at walang takot at walang kinikilingan. Pero ang partikular na kinilala ay ang konsepto ng integration o pagsasanib puwersa ng iba't ibang platform ng GMA Integrated News sa pagbabalita.
Ang News Authority ng Filipino.
We are awarding the concept GMA Integrated News. Nakita ko na that ensures fairness, impartial, truthful, and people are enriched with the reporting sa GMA News.
Ito ang unang parangal na natanggap ng newsroom ng GMA mula nang maging GMA Integrated News ito 8 buwan na ang nakararaan.
For the past 8 months po, nung pinagsama-sama na namin ang mga newsroom ng Manila and all over the Philippines, our unwavering commitment to delivering truthful and balanced news remained at the core of everything we do. This recognition po affirms that we are moving on the right direction and strengthens our resolve on upholding accuracy, balance, and responsible journalism. We focus on global issues such as climate change, water crisis, and the power crisis all over the country, aiming to bring them closer to the Filipino audience worldwide. Our goal was to raise awareness and highlight their impact on viewers' daily lives.
Asahan ang mga pagbabagong ito.
Bukod sa mga nabanggit, sa panahon ding ito inilunsad ang bagong GMA Integrated News Weather Center na may mga bagong high-tech na gamit at weather presenters.
Nanatili ring highest rating program in total Philippines ang 24 Oras base sa Nielsen's TV Audience Measurement People Ratings, habang kabilang sa top publishers sa mundo ang GMA News Online. Itong Unang Balita, Jonathan Andal para sa GMA Integrated News.
Nagsasagawa ng tree planting activity ang mga opisyal ng lokal na pamahalaan ng Maynila sa iba't ibang bahagi ng lungsod. Yan ang Unang Balita live ni James Agustin. James?
Susan, good morning. Kabilang itong Arroceros Forest Park sa walong areas dito sa lungsod ng Maynila kung saan may sinasagawa nga ngayong umaga na simultaneous tree planting. Pinangunahan ang aktibidad ni Manila Mayor Honey Lacuna Pangan kung saan nagtanim siya ng kalumpit fruit-bearing tree. Ayon kay Mayor Lacuna, paraan daw ito para maiwasan ang lubhang pagbabaha sa ilang lugar sa lungsod. Paghihikayat din daw ito sa mga residente ng Maynila na magtanim sa kani-kanilang mga bahay. Halos 200 puno ng bignay, lipote, kamagong at kalumpit ang itatanim sa Arroceros Forest Park na tinaguriang Last Lung of Manila City. Sa ngayon, nasa 70 na iba't ibang klase ng puno dito sa Forest Park. Pinakamatanda ang dalawang puno ng molave at isang nara na halos 100 taon na. Iba't ibang klase rin ng ibon na matatagpuan dito, kabilang na ang kilyawan, Martinez at bato-bato. Bukod sa mga puno, halaman at ibon, tampok din sa parke ang fountain at koi pond. Samantala, Susan, bukas itong Forest Park mula alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Residente man ng Maynila o hindi residente, maaari magtungo dito at libre lang po at wala kayong babayaran. Ang request lang ng pamunuan nitong Arroceros Forest Park ay huwag magdala ng pagkain dahil nga mayroong mga ibon na nandito at i-enjoy lang yung makikita nila doon. At kapag nandito ka talaga sa loob, Susan, parang wala ka sa lungsod ng Maynila dahil iba't ibang klase talaga ng puno't halaman yung makikita mo rito. Yan ang Unang Balita mula rito sa Maynila. Ako po si James Agustin para sa GMA Integrated News.
Kapuso, mauna ka sa mga balita, panoorin ang Unang Balita sa Unang Hirit at iba pang award-winning newscast sa youtube.com/GMAnews. I-click lang ang subscribe button. Sa mga kapuso naman abroad, maaari kami masubaybayan sa GMA Pinoy TV at www.gmanews.tv.